Kinuha ko pala yung saging dito sa taas ng bundok na matagal nang natiba ni Mama. At bago nga ako umakyat sa taas ng bundok, kumuha muna ako ng mustasa na tanim ko at isa to sa mga inulam ko ngayong umaga dito sa taas ng bundok. Meron din pala akong baon dito na dalawang gilit na isda na tira pa namin kagabi na ulam. At nung kinahaponan naman na nga ay nagbenta ako ng burong tilapia at yung pinagbentahan ko nga ay pinambili ko ng liting at saka ng pang-spray sa mga insekto. Pagkatapos ko nga magkape ngayong umaga ay pumunta na ako dito sa mga tanim ko na mustasa at kukuha lang ako ng mga dalawang puno at iuulam ko ngayong umaga, ikikilaw ko. Pinili ko nga lang na kuhanin dito yung medyo malalaki na at pumunta na rin ako dito sa mga tanim ng kapatid ko ng mga kamatis. Nakipitas na rin ako ng tatlong piraso lang. Pagkarating ko nga dito sa taas ng bundok, naabutan ko si Papa na nagtatabas. Medyo malawak na rin pala yung natabas niya, kasama niya nagtatabas si Mama. Sinabihan ko rin pala sila dyan na dito ako kakain sa taas ng bundok, baka kasi hintayin nila ako mamaya kapag umuwi sila. Pagkatapos nga niyan ay diretso na akong pumunta dito sa mga saging na saba na natiba ni Mama na noong nakaraang araw pa. Tinanggal ko na nga lang dyan yung mga kinainan ng daga at yung mga okay pa, yun ang dadalhin ko mamaya pababa. At pagkatapos nga nito ay pumunta naman ako dito sa may puno ng guyabano at eto nga ang nakita ko, naunahan na naman ako ng paniki. Mabilis talaga ang paniki kasi isang araw pa lang ang nakalipas nang hindi ko to napuntahan pero nakain niya na kaagad. Bumalik na nga lang ulit ako dito sa may kubo nung nakita ko na wala na ako mapipitas pa na guyabano. Tinabi ko na nga lang muna dito sa may gilid yung mga saging na nakuha ko at magiintindi naman ako ngayon ng kakainin ko. Ang una ko ngang ginawa dito ay hinugasan ko na muna tong mustasa na dala-dala ko dito sa bundok. At yung pinaghugasan ko nga dito, syempre dito ko ulit binuhos sa may tanim ni Mama na papaya. Isang beses ko nga lang dito na hinugasan yung mustasa kasi hindi naman siya sobrang dumi at pagkatapos nga nito ay ginayat ko na rin. Tuwing nag-uulam pala kami ng mustasa, ito lang ang lagi namin ginagawa, kinikilaw lang namin siya. Pagkatapos ko naman siyang gayatin dito ay nilagyan ko naman siya ng asin at piniga ko at tinanggal ko yung katas. Hinugasan ko nga ulit siya dyan para naman matanggal yung pagkaalat niya. Medyo matapang kasi yung lasa niya kapag hindi siya piniga kaya kailangan pigain ng kaunti. Pagkatapos ko nga siya dyan hugasan ay piniga ko pa ulit para naman hindi matubig yung gagawin ko na kilawin. May baon din pala ako na kaunting bagoong dito kaya naman nilagyan ko ng kaunti at yung kamatis na dala-dala ko kanina ay ginayat ko na rin, isang piraso lang ang nagamit ko. Naglagay na rin pala ako dyan ng isang sibuyas at pagkatapos ay minekos-mekos ko na para naman humalo na yung kanyang mga lasa. Tapos maya-maya pa nga konti ay biglang dumating yung anak ko. Tulog pa kasi siya kanina nung umakyat kami dito kanina sa taas ng bundok. Dito na nga rin daw siya kakain ng umagahan sa taas ng bundok. Mabuti na lang din at medyo madami yung binaon ko na kanin. Syempre, kapag may kinilaw na mustasa, dapat merong kasama na pritong isda. Eto pala yung ulam namin kagabi na natira lang. Naisip ko kasi na masarap to isama sa kilawin na mustasa kaya binaon ko na dito sa taas ng bundok. Kapag nandito pala kami sa taas ng bundok, hindi kami gumagamit ng kutsara kapag kumakain, talagang nakakamay lang palagi. Napakasarap talagang ipare sa mga pritong isda kasama ang kinilaw na mustasa. Kahit bahaw lang yung dala ko na kanin, basta dito ako sa taas ng bundok kumain, talagang mauubos at mauubos pa rin. Ano pa ba ang masarap na luto dito sa mustasa? Kasi kami, kinilaw lang talaga ang alam namin. Pagkaubos ko nga dito ng mga pagkain ko, ay umuwi na rin ako kaagad dahil pagdating ko kasi sa bahay ay magasalin pa ako ng mga buro sa garapon. At pagkatapos ko nga dyan magsalin ng buro sa garapon, ay inaya ko na yung kapatid ko para mag-deliver ng Ng buro ngayong hapon. Pagkatapos nga namin niyang mag-deliver ng buro, eh pinamerienda ko muna yung kapatid ko ng halo-halo. Kaya lang parang hindi naman siya natutuwa kasi yung in-order ko na halo-halo ay maliit lang. Pinagkakasya ko lang kasi yung pinagbentahan namin ng buro. Bumili din kasi ako ng liting. Kailangan ko kasi to para dun sa mga tanim ko ng mga sitaw at saka mga kalabasa. Malapit na kasi sila umakyat. Bumili na rin pala ako dito ng pang-spray na para sa langgam at para sa pagong-pagungan. Yung mga pagong-pagungan kasi inuubos nila yung mga dahon ng kalabasa ko. Pagkatapos nga namin mag-deliver at magbili ng mga kailangan ko, ay diretso na ulit ako dito sa mga taniman ko. Umaga at hapon pala ang pagdilig ko dito araw-araw para siguradong hindi sila matuyot. Pero kung umuulan sana kahit na isang beses man lang sa isang linggo, hindi na ako magdidilig pa dito.
To.
Hinihintay nga namin dito sa bundok araw-araw na umulan kasi iba ang dilig ng ulan, mas maganda ang tanim. So yun lang naman for today's video. Thank you for watching!